Yung tatlong unggoy kanina.
Kasi ako mama na ito, naghihilod oh. Grabe pang hilod.
Grabe, siguro.
Tapos pag nagpatak,
Hindi, siguro yung libag mo, ano.
Ay, picture kanina sila mama. Lima
Ah, ito po.
Nay!
nagkukutuhan.
Eh,
Tignan nyo, naghihilod.
Dito mga bata.
sa mga gustong sumiksi dyan, ito po panghilod. Ginaganyan-ganyan po. Ayan, ginaganyan po yan. Para lumiit po yung inyong tiyan. Tam- tanggal pa ang libag.
Kan mo niyan.
Yun nga oh.
<laughs> Ito po yung panghilod.
Ay, may kuha ako.
Ito po yung ginagamit ng mga katipunero noong unang
Mga bata nakaupo, daycare.
Madilim.
panahon. Yung panghilod ng mga libag.
Mga bata, may sinisip.
Mm. Kasi mga malalaking tao noong unang panahon.
Kinuha yung limang piso. Nanay, akin yan.
Kaya pag naghilod sila, talagang
Mga higante.
Nagtawa rin yung mga bata.
pinapasan yan.
Sabi ko, kanino limang piso? Akin po.
Ha?
Hindi naman, sabi niya, akin yan.
Wait lang, madilim.
Tawa sila yung mga bata.
Ama, tama pati sa mukha!
Nagkukutuhan yung mga bata. Sila apat.
Di ba?
Nagkukutuhan.
Sabi ko, ganyan ako, Nay, tawag sila ng tawa, nagkukutuhan, Nay.
Ay, hulog.
Sabi ko, ganyan sila yung buhok nila, di ba?
Charot.
Okay na ito na ano,
Doon kayo.
Oh, di ba?
unggoy.
Kumain pa ng ilog.
Oh, Ma, ikaw naman maghilod.
Huwag mo akong isama sa kalokohan mo. Ayan, sila na maglalaba, oh. Maglalaba ka na.
Ah.